Hi guys, good morning. Ayan guys, for today's video, tayo po maghuhulog ng mga utang. <laughs> Ay, utang? Tayo po magbabayad ng ila ko muna yung aking munting tindahan. Ay, bahay. Ayan guys. <laughs> Tayo may pupuntahan guys. Tayo maghuhulog ng utang. <laughs> Samahan niyo ako guys. Ha? 7:29. Ayan, may nagtatanong po ditong oras. Late ka na! Ah, may time lock din ba ka doon? Ah, nako, yari ka. <laughs> Mausok. Yan guys, mausok dito. May nagsunog. Nahapon agad ako guys. Malayo-layo din po yung aking hulugan. Ayan. Alam nyo guys, madali akong hapuin kasi may sakit pala ako sa puso. Hindi ko alam. Kaya yun. Kailangan nating dahan-dahan lang ang lakad. Ay, sus! Umalis na si Mama! Maghuhulog! Sama, Nay! Samahan mo ako! <laughs> Lapit lang, dito lang. Ayan guys, super init. Eh. Ang daming manok dito guys. Daming manok, pansabog. Hello manok! Tayo muna maghulog. Layo nararating mo ah. <laughs> Ah, kuya. Layo nararating mo. Uy. Ang lutong nun ah. Sorry guys, may nagmura. Dapat pala i-mute ko kaagad. Oh, may music. Hello!
Ang daming kalapati, guys. Oh. Nabugaw ang kalapati pagdaan ko. Yan guys, ang aming lugar. Probinsya, probinsya yan. OMG, may aso. Yan guys, ang aming lugar. Very ano, green. Daming punong kahoy. Kaya malilom. Hello po. Good afternoon. Este, good morning. Ha! Hinihingal na ako, guys. Sana makabalik tayong buhay. <laughs> Makabalik ng buhay. Kasi ako hinihingal. Ha! Ang daming, daming pansit karton. Pansit karton. Hello po. Good morning. Maghuhulog po. Ayan. Na-late na ba ako, te?
Hindi naman.
Nakalimutan ko eh. Sabi ko, ay, Miyerkules nga pala. Ayan guys, tayo maghulog dito.
Sige, sa kaunan mo.
Wala. Ako'y nagbibideo. Ayan. Ha? Pagod ah. Layo ah. Ako'y hinihingal eh.
Dan, luway-luway lang ang lakaw.
Ayan guys, nakapaghulog na tayo. Ayan. Ayan, ang ganda ng bulaklak guys. Ayan. Ang daming bulaklak. Ayan, dito na ako dumaan sa kabila. Kasi mainit na doon. Dito malamig-lamig. Maraming puno. Ayan guys, tayo pauwi na. Ayun pala, ipapagawa ko yung ano, heater. Ayan guys, good morning. Mamaya dadalhin ko yan. Ito yung gumagawa ng mga appliances. Yan, yan. Oh! <laughs> Madali pala dito. Shortcut pala dito. Kaysa dun ang layo. Dito malapit-lapit palang daan ko. Ay, ang daming sili. Ay, guys, oh, daming sili. Kaso mahirap yata. Baka tayo mura dyan pag tayo kumuha. <laughs> Walang tao, manghihingi sana ako. Ay, manok. Ayun guys, ang ganda ng bahay dito. Napakaganda ng bahay. Oh! <laughs> Ay, ito. Malapit-lapit na ang ating bahay. Dito na ako dadaan sa kalsada. Para, uy, mainit na guys. Ayan guys, tingnan mo yung puno. Tuyo na yata ito eh. Tingnan nyo. Parang tuyo na yung puno yan. Eh? Ang katakot baka makabagsak. Hello po. <laughs> Ayan. Yan, aming ganda na ng aming kalsada guys. Dati nagbablog ako dito, puro putik. <laughs> Ngayon, oh, di ba? Okay na yung daan. Maraming salamat sa nagpagawa ng kalsada. Naawa na rin po siguro sa amin kasi sa pag ano, baha-baha. Hello, baby! Lalakad na rin pala yan? <laughs> Oh, nakakantali. Ayan. May tali akong nakuha guys. Yung sampayan. Ayan guys. Tayo'y pauwi na. Nakabili na akong spaghetti. Ayan. Pakain ko dun sa aking anak kasi hindi nakain ng isda. Maarte. Mas gusto niya pang iulam yung toyo <laughs> kaysa sa isda. Matinik daw. Luko. <laughs> Gusto niya lang niya kainin sabaw. Iulam. Ayaw niya kasi, tamad kasi maghimay. Kaya ganun. Kaya binili ko siyang spaghetti. 20 pesos. Hindi ko alam masarap kaya ito. Ayan. Amoy, ano, Zonrox. <laughs> Ayan guys, andito na tayo sa aming bahay. Ayan. Hindi pa pala ako nakakapagwalis. Magwawalis pa ako. Ayan. Dali lang pala. Dali lang pala akong maghulog. Danica! Ano na?
Ano yan?
Spaghetti.
Akin yan.
Oh. Oh. At hindi ka naman nakain ng isda. Yan. Oh. Ayan. Kagigising lang guys. Ayan. Oh.
Hindi mo sa lamesa.
Ito kay kakain na rin. Iinom pala akong gamot. Oh. Tayo kumain muna guys. Ayan. Paghulog na tayo.
Ayan.